Ah, good morning mga kamasta. Ngayon sa Baliuag, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Baliuag. Yan. Mga kaganapan niya dito sa Baliuag. Oh. Ang ganda, S B R. Oh. Ilan ba na S B R mo kaibigan? Ito, magkano yan? Kaya three thousand S B R, seven months old. Oh. Napakaganda S B R to. Pakay kuya, golden. Magkano yung golden mo? Eh, one five ilang buwan na? Ay, isang taon, no? Napakagandang golden, no? one five, oh. Isang taon naman mga kamaster, oh.
Ay, kayo ng picture sa akin, no?
Oh. Ito yung bata. Ito yung ating kuwan, ah.
Walay bantam.
Kasi manok mo.
Ay, papa ko.
Si Papa mo. Nakita naman natin si si Kuan, si Mister Bibo, ano? Bibo, yan. Eh, mga kamaster, ang dami pang manok dito sa loob, oh. Ayan, oh. Hawakan mo yung manok, bablog natin, yan. Hawakan mo, oh. Hawakan mo yung manok. Hawakan mo.
Ha?
Ayan, hawakan mo, bablog natin.
Kaya kaya ko isang manok.
Ang ganda, oh. Hawakan mo sa kanya. Oh, ayan, bablog natin, ah.
Manok na.
Tanong mo kung ilang buwan na, ilang buwan na ba yung manok mo?
Manok na kanawayan na maganda mataba.
Hindi ka nawayan yan. Ano ba linyada ng manok mo, kaibigan? Ah. Ah, Sildra, ilang buwan na?
Um, eight months.
Eight months. <laughs> Magkano daw, magkano? Magkano daw? Tuto.
Tuto.
Magkano?
Dalawang tuto.
Tuto. Ayun na. Harap mo yung mukha, eh. Harap mo yung mukha. <laughs> Napakagandang manok, ah.
Kaya kahit po natin kuya.
Tuto.
Lumalaban ba yan?
Iyan na. <laughs> Eh, magkapatid, tuto, ano?